Bakit nga ba matatanggal ang TikTok sa Amerika? Mga kaibigan, alam nyo ba na ayon sa D C Court of Appeals at U S Supreme Court ay ibaban nila ang paggamit ng TikTok sa kanilang bansa sa January nineteen dahil ito raw ay isang threat sa kanilang national security. Ayon sa kanila, ang kumpanyang nagmamay-ari ng TikTok na ByteDance, isang internet Chinese company, ay kumukuha di umano ng private data sa mga users nito at mga impormasyon na pwedeng makasira sa kanilang bansa. Ayon sa U S Supreme Court, ito ay maiiwasan lang kapag pumayag ang TikTok na ibenta ang kanilang kumpanya sa Amerika bago ang nakatakdang pagtanggal nito sa linggo. Ilan nga sa malalaking content creator sa Amerika ay lumipat na sa mga apps na parang TikTok tulad ng RedNote at Lemon eight. Sa ibang bansa kagaya ng Afghanistan, Belgium at India ay nakaban rin ang TikTok dahil nga sa kanilang data privacy at national security. Ngayon kaibigan, sa tingin mo ba ay hindi rin malabong matanggal ang TikTok dito sa Pilipinas?